Alright, uh, magandang araw muli mga kababayan and welcome back my YouTube channel, Taong Kalye. Ayan, mag-reaction video tayo mga kababayan at uh, pakinggan po natin yung mga komento ng ating mga kababayan kung bakit ba bumaba ang uh, rating ng ating Pangulong uh, P B B M. Alam naman natin, nung nagkaroon ng survey nakaraang buwan, ay umabot na ng sixty-four percent itong rating ng ating Pangulong uh, Bongbong Marcos. Kaya pakinggan po natin itong video na ito at uh, bigyan natin ng reaction to mga kababayan. Let's go!
Ano po?
Kilala ni Marcos at saka ng asawa niya yung mga kartel na yan. Mga kasosyo niya yan.
Oh, okay po.
Na iba ko sa mga speech niya, lalo yung sa ibang bansa, yung pagka may mga meeting.
Kaya nga hinihintay namin yung mga ano niya, yung mga sasabihin niya.
Magaling siya. And hindi ko alam lang kung bakit isang taon hindi niya kayang pinabayaan lang niya, lumubo yung ganun ka.
Magaling siya mag-speech. Opo. O, yun lang.
Ayaw niyang bitawan yung agriculture. Ibigay niya yan sa magaling. Ang galing ng dating umahawak dyan, si yung kay Duterte, si Piñol, di ba?
Money, money.
Manny, oo.
Wala eh.
Ngayon nga mga kababayan, ano, isa sa mga dahilan ng ating mga kababayan patungkol sa pagbaba ng rating ng ating Pangulong Bongbong Marcos, itong uh, pagtaas ng ano ng uh, bigas, mga kababayan. Alam naman natin yung bigas ay ito yung number one pangangailangan ng ating mga kababayan, mga Pilipino, no? Talagang kanin talaga, kumakain tayo ng kanin everyday. At yun nga, tumataas na ang, ang ano, yung uh, presyo ng bigas. At sabi nga ng isang kababayan natin, dapat i, uh, kasi ang alam natin, di ba, si ang sekretary ng uh, ng D A ay si P B B M, si Bongbong Marcos. Kaya sabi nga natin kababayan natin, dapat pala i, ibigay niya lang sa iba yung uh, yung uh, departamento na yan para mapatakbo ng maayos. Kasi nakikita nila kay kay P B B M parang hindi nagagawa ng maayos kasi nga tumataas pa rin yung ano yung ating presyo ng ating bigas. Yan, tuloy po natin mga kababayan.
Ah,
<laughs> Pag upo niya, may nabibili pang thirty-six pesos ang kilo.
nung naupo po si Bongbong Marcos, may thirty-six
Oo.
thirty-six, mayroon pa, oh.
pa. Ngayon,
Ngayon, wala na, fifty-six na. Aasahan mo yung, ano ba itong, ano niya, yung sa mga, ano, yung kadiwa.
Kadiwa.
Eh, kalawak la, kalawak-lawak ng Pilipinas.
May kadiwa po ba dito? Naramdaman niyo po ba yung kadiwa dito? May kadiwa po ba dito sa Bulacan?
<laughs> Dit, wala pa akong nakita ditong kadiwa.
Parang wala. Ay, meron ba?
Ah, wala. Kung bibigyan niyo po ng score ang ating Pangulong Bongbong Marcos from zero to ten sa kanyang panunungkulan, naka mahigit isang taon na po siya. Ano po kayang score ang pwede niyong ibigay?
Five. Kasi para mang walang nangyayari. Puro lang mayaman ng ano niya eh, sa mga mahirap. Lalo, naging mahirap ah.
Marcos.
Ako ano, five lang.
Five lang. Bakit po kaya?
Kasi nagsisimula pa lang naman eh.
Hirap eh.
Hirap ng buhay ngayon, lahat mahal ang bilihin.
Kayo po, ano po mabibigay niyo score?
Five lang. Mahal ang bigas eh.
Five lang.
<laughs> Ang mahal ng bigas.
Ah, mahal ang bigas, kaya five lang.
Yan nga mga kababayan, ano, nakita naman natin yung ating mga kababayan na tinanong sa survey na ito. Talagang uh, ang score nila kay uh, Bongbong Marcos ay five uh, lang. Parang sa level lang, tama lang, hindi naman siya mataas, hindi naman siya sa baba. Gitna, gitna lang siya. Kasi ang, ang nagiging problema talaga sa mga tinatanong ng survey sa ating mga kababayan ay talagang napakamahal ng bilihin at napakamahal ng bigas, mga kababayan. Kaya isa yan sa mga problema na dapat tutukan ng ating Pangulong Bongbong Marcos, yung uh, mapigilan yung pagtaas ng ano ng uh, bigas sa ating uh, bansa. Kaya sabi ng isang kababayan natin, may kadiwa nga pero naman eh, hindi pa nakakarating sa buong uh, Pilipinas yung kadiwa, may ilang ilang lugar lang na napupuntahan ng kadiwa para makabili ng mga murang bigas at murang bilihin. Kaya sabi, napakalawak ng bansa natin at di kayang abutin yung mga lugar na kung saan talaga namang abutin ng kadiwa. Kaya ito, uh, pakinggan po natin yung komento ni uh, General Opinion patungkol naman dito sa survey na ito, mga kababayan. Let's go!
Ito na po ang sentimento ng majority of the Filipinos na hirap na hirap na sa buhay. Kaya kung ang tao na ang magbigay ng rating sa Pangulo, bagsak, nasa mag-average lang siya ng five out of ten. Tapos ang reklamo talaga is mahal ang bigas. So kailan kaya darating ang panahon na matupad yung pangako niya na maging twenty pesos per kilo ang bugas? To me, hindi na ako umaasa nun. Suntok sa buwan. Daydreaming, sabi ni Pangulong Duterte. Uh, sa tingin ko, ito, nangyaring giyera sa Israel, Hamas, lala, lalala ang problema. Magdra-drive na naman yan ng pagtaas ng presyo. Kasi ngayon, bagong balita lang, nakisama na sa gulo itong Hezbollah sa Lebanon, na ito, ang daming armas itong Hezbollah at suportado ng Iran. Pag nakisama ang Iran at sinuportahan yung Hezbollah-Israel conflict, parang Russia-Ukraine war na rin ito. Grabe. So, ito, I don't know anong gagawin natin. I don't know anong gagawin ng Pangulo. Ay lalong ano, lalo siyang magkakasakit nito kasi inaamin po ng Pangulo na hindi siya makatulog-tulog ng mahimbing ng dahil sa inflation. Sleepless night siya. Kaya Medyo kinakarma na atang Pangulo eh. Panahon ni Tatay Digong, grabe naman yung krisis, COVID nineteen, kailang hindi po ganyan kahirap ang buhay natin noon. Ang bigas, kontrolado, thirty-three, thirty-six, pinakamataas forty. Ngayon, grabe. Uh, yung latest na pagbili ko ng bigas, forty-eight per kilo na. Yung pinakamababang klase na yun. Ang bigas, ibinigay natin sa Talaandig Tent City. So, ito na po ang sitwasyon natin ngayon. Instead na giginhawa ang buhay, lalong naghihirap dahil sa isang pangulo na budol-budol man. Okay, panoorin natin ang the whole uh, palengke survey ng Buljak T V. Salamat po, Fair Lady Maharlika.
Yan nga mga kababayan, talagang totoo yan, no? Kasi meron akong kaibigan na ang business niya, bigas. Meron siyang tindahan at nagtitinda siya ng bigas. Kaya sabi niya sa akin, talagang every, every week, yung pagtaas ng bigas. Yan, tandaan ko kasi nung araw, bumibili ako ng bigas, eh, ang binibili ko is uh, forty-two pesos eh. Magandang klase na eh. Eh, forty, uh, forty-eight pesos, magandang klase yun. Ngayon, ang presyo na yan, umaabot na siya ng sixty pesos ngayon. Ganun nakataas yung presyo ng bigas. Na, ano, talagang tumaas talaga. Kaya lalo naghihirap yung ating mga kababayan. Sana magawa ng paraan ng ating uh, P B B M, ano, Bongbong Marcos, yung ganitong uh, problema. Kasi talaga lang, ramdam na ramdam na ng ating uh, ng mga Pilipino yung pagtaas. Hindi lang yung bigas, mga kababayan, lahat na, ng bilihin, isda, gulay, karne, lahat. No? Talagang problema. Kaya sabi nga ni uh, General Opinion, talagang hindi na nakakatulog ang ating uh, Pangulong Bongbong Marcos. Kasi iniisip niya rin yan eh. Iniisip niya talagang uh, kung paano niya mababa ang uh, presyo ng bigas, mga kababayan. Tuloy po natin.
Paulo!
Ah, yan po.
Yun na. Ano naman eh, huwag na mang, kailangan makontrol na yung mga bilihin para lalong ano, kaya-kaya ng bilhin ng mga masa. Hindi kay puro mayaman na asikasuhin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nakikita ko ngayon, puro lang mayaman ang kiaskaso eh, hindi naman mga mahirap eh.
Okay po, okay po. So, yun po yung nakikita ninyo.
Oo, kailangan
Bumaba.
pantay-pantay.
Okay po. Marcos.
Ako ano, five lang.
Five lang. Bakit po kaya?
Kasi nagsisimula pa lang naman, hindi pa naman totally nakikita yung kanyang mga effort para mapaganda ang ating bansa.
Ah, okay.
Siguro ako ngayon, seven.
Seven. Bakit po kaya seven, ate?
Hirap eh.
Hirap ng buhay ngayon, lahat mahal ang bilihin.
Kayo po, ano po mabibigay niyo score?
Five lang. Mahal ang bigas <laughs>
Five lang. Ang mahal ang bigas. <laughs> Ah, mahal ang bigas, kaya five lang. Kadiwa po ba dito?
Kalawak-lawak ng Pilipinas.
po ba yung kadiwa dito? May kadiwa po ba dito sa Bulacan?
Wala pa akong nakita ditong kadiwa.
Wala. Ay, ba?
Ah, wala.
Wala pa.
Dito sa atin wala, no?
Mga twenty percent lang ang nakikinabang dyan sa Kadiwa.
Mm.
Sa one hundred percent na Pilipino, mga twenty percent lang ang nakikinabang dyan sa Kadiwa.
Mm.
Kaya nito, mahal ang bilihin.
Ah, five.
Five. Bakit po kaya, sir, five?
Uh, okay lang, ano, parang di ko siya nakikita ang ano eh. Kumbaga, wala pang napapatakbo, gano'n. Hindi pa rin na ano yung presyo. Okay na po. Five.
Yung presyo.
Oh, yung presyo ng bigas, <laughs> gano'n.
Ah,
Hindi pa rin, wala pa rin pinagbago.
Kayo po, kuya, ano po sabi niyo? Ano po score niyo?
Sa akin, zero.
Zero, dahil sa
Sa bigas, presyo ng bigas, di niya pa rin naayos.
Sa akin lang ha, one three.
Three. Bakit po kaya three, ate?
Kasi imbis na sabi niya bababa ang mga bilihin, lalong tumaas eh.
Yes.
Mm.
Binoto ko pa naman siya.
Ano po, ate?
Idol ko yung tatay niya.
Binoto niya po siya.
Wala, lagi siyang paalis. Imbis na dito mag-focus sa Pilipinas.
Lalong tumaas yung mga bilihin.
Sobrang mahal ng bilihin. Pangako niya kasi na bababa yung bigas, hindi bumaba, lalong tumaas. Tapos yung mga gulay, lalong tumaas. Halos lahat, lalong tumaas.
So ito po, gulay po ang inyong paninda. Sitaw. Okay. Okay. From zero to ten, ano po kaya mabibigay?
Six lang.
Six. Bakit po kaya six?
Ha? Hindi naman maganda yung naging ano niya. Yung kanyang ibang mga naging trabaho.
Okay.
Daming corruption pa rin.
Eh, Bongbong. Parang wala pang nakikita, di ba? Eh, nasa size lang. Kasi, uh, eh, hindi pa bumababa yung bigas.
Size, okay.
Nakikita naman ng mga tao talaga.
Okay.
Di ba?
Okay.
Na ang bigas talaga ang talaga sobrang tumaas. Imbes na bumaba dahil sa mahihirap, biglang tumaas. Bakit kaya? Yung mga pangako, wala pa. Sino ba namang taong mamamayan ang hindi umaasa sa, sina, uh, sa sinabi niya, na pinangako niya? Siyempre lahat ng tao umaasa yan. Di ba?
Okay po. Binoto niyo po ba siya?
Naman. Totoo yun.
Okay.
Bongbong ako yun.
Okay.
Pero hinihintay pa ng taong bayan ang pangako niya.
Seven sa akin.
Seven.
Five.
Parang ano ko nga, parang zero zero eh.
Zero.
Wala din. Wala din kwenta eh. Wala din eh.
Ang,
Ang mga, mga bilhin natin, wala, lalo tumataas. Gasolina. Mga bilhin sa gulay, mga isda, anak ko.
Ano po kaya mabibigay niyong score sa kanyang panunungkulan po?
Mga ano, six.
Six. Bakit po kaya six?
Parang wala namang nangyayari, wala namang nagagawa eh. Yung pangako niya na twenty pesos na bigas, isang kilo, twenty ang one fourth.
five te, five.
Five lang.
Oo, gitna lang.
Ano po kaya ang ibibigay niyong score sa kanyang panunungkulan?
Oh my God. Five lang.
Five lang.
Lalong tumaas ang bilihin, bumaba ang sahod, wala, parang walang masyadong ano,
Improvement. Tumaas kasi ang taas ng bilihin ngayon eh. Yun ang problema natin ngayon eh. Lalo yung bigas.
Magkano na po ba ang huling kilo ng bigas na bili niyo?
sixty?
sixty?
Oo, meron ng sixty. Yung parang, yun na yung masarap ah, sixty.
So ano pong gusto niyo iparating sa ating Pangulo?
Yun lang po, para sa mga kababayan natin mahihirap.
Ibaba.
Ibaba yung presyo. Kumbaga kahit naman hindi ibaba, kumbaga meron tayong me, maanuhan kami. Oo. Maambunan kami ng mga iba. Kasi yung iba, may, may binibigyan sila eh, di ba? Eh, dito sa amin, hindi nakakaabot eh.
May kadiwa po ba dito sa Bulacan?
Meron.
Saan po yun?
Sa ano pa? Malayo, di, saan nga yun, Ate Beth? Malolos?
Wala pong kadiwa dito sa...
Ditong malapit po wala. Malayo pa.
Pero nakabili kayo doon?
Malayo pa lang. Hindi, kasi ang layo eh. Pamasahe pa lang namin, tsaka oras pa lang. Hindi na namin kakayanin.
So hindi po talaga ramdam yon yung kadiwa. Akala ko kasi marami pong kadiwa center.
Malayo eh. Saan ba yung Kadiwa?
Sapang Palay po ba yan?
Mm, parang ganun. Oo.
Parang ganun. Ah, okay po. Sige po, salamat.
Kasi kahit naman pumunta ka, may limit ng oras dun eh.
Ah, may limit ang oras sa kadiwa.
Mm.
So hindi po anytime pwedeng bumili.
Hindi pwede, oo. Tapos may ano lang, halimbawa, mag, mag ano lang sila ng date.
Ah, may araw.
May, hindi everyday.
So hindi everyday na may kadiwa.
Oo.
So merong specific date and time lang na pwedeng bumili.
Yes, oo.
Oh.
So parang yun. Kami itong oh, rolling
Ah, ano po? Ah, parang rolling stone. Hindi po siya araw-araw. Hindi araw-araw. So may oras. Ah, meron din po.
walang rolling store sa iba, meron.
Ah, wala. Okay. Sige po. Kung saan meron.
Parang nakakita ko pero around Quezon City.
So, hindi pa nakaabot dito sa Bulacan.
Hindi namin alam. Hindi namin na-try.
Oh, okay po. Pero kung i-rate niyo si Pangulong Bongbong sa kanyang panunungkulan, naka-isang taon na po siya eh. Ano po kayang rating niyo from zero to ten?
Siguro sa economy, yung mga nangyayari ngayon. Five din tulad niya.
five, gaya ni ate.
Oo, five din.
Bakit po kaya five?
Yung bigas nga ang mahal eh. Pero hindi ko naman ini-expect na bibigyan niya ng twenty pesos yung bigas. Pero ang ini-expect ko, yung mga kapitalista, siyempre kilala naman niya yung lahat ng mga kapitalista, di ba, yung mga malalaking tao. So, push naman nila na mabigyan ng ano, maging ano, maging makatao.
Babaan.
Ayan nga mga kababayan, nakita natin yung uh, bawat reaksyon ng ating mga kababayan sa may uh, kay ano, palengke survey. Yan, sa mga palengke, nag-survey sila kung ano yung mga reaksyon nila patungkol kay uh, pamumuno ng ating Pangulong Bongbong Marcos. At narinig naman natin talagang uh, ang daing nila ay talagang mataas na presyo ng bigas, gulay, isda, halos lahat ay tumaas daw. Kaya ramdam na ramdam talaga ng uh, mga Pilipino yung uh, pagtaas ng presyo. Kaya mga kababayan, ano man ang inyong uh, ang inyong score, no, sa ating Pangulong Bongbong Marcos? Comment lang kayo dyan sa baba. At hanggang dito lang muna ang ating uh, reaction patungkol sa video na ito. Ayan, kung bago lang kayo sa aking channel, huwag natin kalimutan na mag-like at mag-subscribe. At click na rin natin ang notification bell para maging updated tayo sa ating ginagawang upload video. Bye-bye po and God bless.